How to deal with haters. May mga, hindi lang to sa pang celebrity, may mga ordinaryong tao lang din na walang ginagawa pero may hater. Alam mo, ang pinakadapat mong gawin kapag ka may hater ka, wala eh. Hindi mo dapat siya gantihan, sabihan din ng masama. Ang pinaka pwede mong gawin, ano lang eh, ipakita mo yung kung ano ka. Hindi dahil gusto mong ipakita na patient ka or talagang mabait ka. Pakita mo kung ano ka talaga, na mabait ka talaga. Yung hindi siya, yung pakitang tao. Ngayon, alam mo ba, may mga tao na kahit wala kang ginagawa or nagsisipag ka lang or kahit yung ginagawa mo lang yung sarili mong bagay, may nag-hate talaga sa'yo na kahit anong gawin mo, na kahit mabuti ka, kahit ano yung, kahit puro kabutihan yung ginagawa mo, hindi maiiwasan na magkaroon ka ng hater. Alam mo, ang pinaka ano dun, nasa sa kanila yun eh, kung bakit kanila, nasa yung loob nila yun eh, kung ano yung nasa damdamin nila. Alam mo ba, mas yung hate, parang yung nagmumula sa ano yun eh, kung ano yung iniisip nila araw-araw, kung ano yung, alam mo yun, yung mga pinag-uusapan nila, pinagchichismisan nila, yung mga nasa isip nila. Alam mo ba, opinion nila yun eh. Alam mo yung mga sinasabi nila tungkol sa'yo, actually, says more about them kaysa sa sarili mo mismo. Alam mo ba, kapag kami nag-hate sa'yo, tapos sinasabihan ka ng masama, mas dinidescribe nila yung sarili nila kesa yung ikaw mismo kasi sila halata na ano na kapag hater ka, alam mo na magagalitin ka, mapanlait ka, kasi yun, given na yun eh. Mapanlait ka, mapang-judge ka, mapanghusga, nag-hate ng walang reason. And yung mga ano naman, yung mga dinidescribe nila, halos hindi naman dapat maging affected eh. Kasi opinion nila yon tungkol sa'yo. Alam mo, may mga tao talaga na, ayun nga, yung role nila magalit sa mga ganito, ganyan. And yung role mo, alam mo, pakita mo yung genuine kindness na hindi mo sila gagantihan, hindi ka, alam mo yung manlalait din. Kasi andun ka na eh, na Akala mo dapat mong gantihan pero hindi pala. Kaya, alam mo, kahit mag-isa ka lang, kahit walang nakakarinig, kahit sa isip mo, dapat hindi mo rin sila nilalait. Alam mo yun? Kasi minsan, kahit pag mag-isa ka na lang, akala mo pwede na yun, wala nakakarinig. Hindi. Dapat genuine na hindi mo talaga sila hinihate. Alam mo, sinasabi nila pagka daw nag-hate ka ng isang tao, nanalo na sila eh. Alam mo yun? Kapag gagalit ka sa isang tao, ang ibig sabihin nun, you're drinking poison hoping that the other person would die. Ibig sabihin nun, di ba? Ba't ka magpapakain sa anger, sa hatred? Tapos, ang gusto mo na, tapos yun ang gusto mo mangyari. Hindi naman mamamatay yung ibang tao pag iniinom mo yung poison. Ikaw yung mamamatay. So, mag-isip ka, lahat ng haters mo, lahat ng galit sa'yo, may dahilan o walang dahilan, nagkamali ka or alam mo yun, hate ka nila kasi nakikita nila yung ano eh, nakikita nila yung mga bagay na gusto nilang makamit sa'yo. Pero hindi nila magawa. So, ang paraan lang nila, yung gusto nilang makamit dahil hindi nila makuha, hini-hate na lang nila yung mga tao nakakuha nun. Para mas, alam mo yun, yung gumanda yung pakiramdam nila sa sarili nila. So, tayong mga, may mga nang-hate sa atin, so, be patient, not because pagpakitang tao, be patient because talagang patient ka, genuinely, genuinely mapagpasensya ka, genuinely mabait ka, hindi pakitang tao. Ayun, lahat ng nag-hate, yun na, dapat isipin nyo muna kung ba't nyo i-hate yung isang tao ng walang rason. So, lahat ng mga may haters dyan, alam ko, nakakabigla, di ba? May mga taong galit sa'yo, hindi mo naman pala alam. Nakakagalit na ba yun? Nagsusumikap ka lang para sa sarili mo. Nag-i-improve ka lang para sa sarili mo. Tapos may hate ka dahil doon. Hindi, parang may, ang mali nun, sila eh. No, di ba? Parang, ang pinaka-point nito, outside of your control yung opinion ng iba, yung pag-hate ng iba, outside of your control. Ikaw, sobrang busy mo na, napakarami mo ng trabaho, napakarami mo ng ginagawa sa buhay. So, wala ka na dapat oras para doon sa mga nag-hate sa'yo. Kasi, ang dami natin ginagawa eh. Ang dami natin dapat pang gawin. Ang dami pa nating plano sa buhay. So, lahat na nag-hate sa'yo, pabayaan mo na. Ang dami mong trabaho, ang dami mong gagawin. So, mga ka-stoic, yun lang. Maraming salamat.